Babaeng kakagraduate pa lang mula sa Kentucky natagpuang patay sa kanyang bathtub sa Chile. Iniimbestigahan ng mga pulis sa Chile ang misteryosong pagkamatay ng 22-year-old na si Erica Hagan na galing sa Kentucky. Si Erica ay natagpuang patay sa bathtub ng kanyang apartment sa Temuco. Matapos niyang graduate mula sa Georgetown College sa Kentucky kamakailan, ay nagpunta si Erica sa Temuco, Chile noong July para magtrabaho bilang assistant teacher sa Colegio Bautista High School. 3 buwan bago siya dapat na uuwi sa US, natagpuang patay sa bathtub ng kanyang apartment si Erica Sabado ng umaga. Mayroon siyang tatlong head wounds mula sa matulis na bagay na maaaring resulta ng isang homicide ayon sa pulis. Ayon sa mga investigador, nakahanap sila ng ebidensya ng isang maliit na sunog sa apartment ni Erica. Ilang oras bago siya namatay ay nagpost siya ng mga litrato sa kanyang blog. Sa huli niyang blog post, ito ang kanyang sinulat. "Nagpapasalamat ako at maraming nagmamalasakit sa akin dito dahil ayaw nilang malungkot ako."